Kahunter, ang aga mo! Malabo! Labo ang dagat? Maalon? Ay. Bakit maaga ka, Kahunter? Saktong punta ko rito sa dagat ah. Paparating ka ah. Parang ano ah. Ah, Kahunter. Wala nga. Bakit?
Ito, dahil
Ito nakuha niya, oh.
Eh, puno.
Ay, napuno ah.
Hunter. Oh, puno, Hunter.
Oh, Kahunter.
Sira ang GoPro, Hunter, kaya umuwi na ako.
Sira ang GoPro mo?
Oh, nasira, oh.
Bakit?
Nasira dahil oh. Baka wala ko. Yan. Ang Fish Hunter ng Zambales, Ka Aldoy the Fish Hunter. Good morning, good morning mga ka-hunter. Magandang umaga kahit saan panig ng mundo. Sana ingatan tayo ng Panginoon parati at bigyan ng malakas na pangangatawan para makaano tayo sa hanap buhay natin araw-araw. Maraming maraming salamat sa suporta na walang sawang sumusuporta, lalo mga subscriber at viewer. Sana mag-ingat tayo parati, parati para ano pa tayo ng Panginoon. <clears throat> Gabayan parati sana tayo ng Panginoon. Ito si Kahunter nyo, lalaot na naman. Subukan. Masama ang panahon mga Kahunter, pero maalon sa dagat. Iiwan ko lang itong cellphone kasi nababasa na nagluloko pag darating ako sa bahay. Watch na lang kayo sa pagdating ni Kahunter. Gagayak na ako. Makulimlim mga Kahunter, masama ang panahon. Kaya subukan ni Kahunter kasi wala naman akong ginagawa rito. Sana malinaw at ano, gabayan tayo ng Panginoon. Ingat kayo lahat dyan mga Kahunter, sa mang panig ng mundo. Mag-ingat tayo parati.
Good morning mga guys. Laki ng dagat. Ay, dito na si Kahunter. Bakit kaya ang aga? Malabo siguro ang dagat. Tingnan natin kung may nahuli si Kahunter. Kahunter, ang aga mo! Malabo! Labo ang dagat? Maalon? Ay.
Eh, pare, dali pare ta, ano?
Bakit maaga ka, Kahunter?
Wala, wala, wala eh.
Saktong punta ko rito sa dagat ah. Paparating ka ah. Parang ano ah. Ah, Kahunter. Wala nga.
Wala.
Bakit?
Pagkain lang natin to. Dahil ito nakuha niya, oh. Dami, puno.
Ay, napuno ah.
Puno, Hunter. Oh, puno, Hunter.
Oh, Kahunter.
Sira ang GoPro, Hunter, kaya umuwi na ako. Dahil nasira natin yung isda.
Sira ang GoPro mo?
Oh, nasira, oh.
Bakit?
Nasira dahil sa dami ng isda. <laughs>
Ba't nasira?
Mag-ano ka ng paglagyan para mabuhanginan. Balikan sana. Eh, bakit naka-ano ganyan yan? Every 1 minute.
May gitna.
Oh, ito muna. Tapos,
Hunter! Nandiyan na si Kahunter. Nasira ang GoPro niya.
silang nahuli, Hunter, oh.
Oh.
Nagkalat.
Oh, Kahunter, oh. Oh.
Nagkalat, Hunter.
Naka-hunter. Oh, alis mo na rin ay.
Man, high tide kasi, sa ano sana tayo.
Oh, ka-hunter.
Oh, para hindi mabuhanginan. Oh, dito na lang. Wala eh, malabo ang dagat mga Hunter. Pasensya na. Sira pa ang GoPro. Baka kung ako lang mag-isa doon, baka bukas pa ako Hunter matatapos. Magana lang natin ito dahil tag-ulan. Yun, tama ka na dyan. Oo. Isa tako ka na. Wala, sira ang GoPro.
Nalalaglag.
Dami ah.
Nalalaglag, Kahunter.
Thank you Lord sa blessing kahit na ganito lang. Kasi walang ulam mga tao, mga Hunter. Lalo sa Hunter, walang ulam dahil sa bukid. Ito po, ay mahal pa naman ng GoPro, 3,000. Wala.
Shout out naman sa gusto magbigay ng GoPro.
<laughs>
Mag-donate. Anong brand? <laughs>
Kaya na lang siguro tayo. Back to zero na naman tayo.
Back to zero na naman si Kahunter. Walang GoPro. Nasira ang GoPro.
Hindi nyo na mapanood pag paano kinuha ito.
Kaya nga eh.
Pero masaya na rin kayo na tumutulong sa akin, ha.
Masaya na.
Oh, dami ka, Hunter.
Dami.
Daming pinangat.
Daming pangat ni ka-hunter.
Pwede nang lalabang kagawad, kapitan, pwede na. <laughs>
Gulo-gulo mo yung isip namin. Hindi na tayo masikot.
Oh, nag-go na yan. Nag-go na yan.
Okay. Mga kanter, pasensya na kayo. Kung talagang hindi natin inaasahan yung pangyayari, nasira ang GoPro ko talaga, kanter, hindi na natin na video tong ano, pagkuha ko. Mayroon siguro, hindi ko alam kung naka-upload ito sa video ko. Kasi parati na siyang naka-on, hindi na maano. So, marami pa kasanayan, kanter. Ang problema lang, talagang hindi ko na pwedeng kunin lahat. Dahil mahirapan din ako.
Pwede mo kayo aron.
Dahil yung tsinelas niya siguro inanod. <laughs> Nagmamadali papunta sa akin. Kaya maraming salamat din sa sumalubong at may katuwang ako nag-alis ng isda. Oh, gagwapo't magaganda pala man sila. Mga kanter, oh, talagang sobrang alon pa. Kaya malabo. Kaya yan lang ang pinagtiyagaan ko. Hindi makaano ng pana. Kaya naglambat na muna si Kanter. Yan ang alternatibong hanap buhay ni Kanter. Maraming salamat na lang sa Panginoon sa blessing na ibinigay kahit na paano, oh, nahirapan din silang manguha. Mga Kanter, mga subscriber ko, maraming maraming salamat na lang. Sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin, pindutin nyo lang ang subscribe at sa bell button para makita nyo yung, at saka pindutin nyo ng all para lahat ng iposit ko mapapanood nyo. At maraming maraming salamat muli. Sana gabayan tayo ng parati ng Panginoon. Lahat tayo. Saan man panig ng mundo, maraming salamat. Hindi pa ako makapapag-shoutout mga ka-hunter dahil naiwan ko yung ano ko, yung kodigo ko para sa shoutout. Salamat na lang sa lahat ng sumusuporta sa akin para tuloy-tuloy yung pagbibideo natin. Talagang dami kanter puno oh. Hindi pa sila natatapos. Paano to? Hanggang bukas pa yata. Kung talang pinagtiyagaan ko yung kanter, hindi lang ganyan marami. Sira-sira yung lambat kanter. Eh, sabi ko nga wala naman ako may upload na iba dahil malabo talaga kung saan na sana ako kahapon, kanter. Na lumaot ako pero talaga mas maalon talaga kanter ngayon. Sanhi ng bagyong Goring. Muli, salamat muli sa lahat ng suporta ko. Sumusuporta sa akin. Sana huwag kayong magsawa sa panunood. Ulam na rin yan, Chang, no? Masarap na rin paksiw yan, no?
Pangat!
Pangat.
Pangat!
Kung mayroon sanang kamyas, no? Masarap.
Kaya pa yata pag
Tagal mag-alis yan. Sana si Kanter mag-alis. Sila na lang, Kanter, dahil nahirapan akong nanisid kanina. Para may pang-ulam na rin naman sila. Dito sa aming Kanter, pag nagtutulungan, ganyan lang kami. Kung sinong may kakayanan maghanap buhay, masasalubong lang, magkakaulam na. O, malaking bagay na rin na tumulong sila. Dahil kung ako lang, baka bukas pa ako. O, ito yung kanter na isdang, hindi ko sinamay ang tawag sa amin ito, kanter. Hindi ko alam sa inyo kung anong tawag sa inyo yan, isda. O, malaking bagay na rin yan.
Mabilis makatusok ito.
Kung ano sana, no, sa buhangin kasi eh, mahirapan, marurumihan din. Hindi pa natatapos, kanter, yung pag-aalis nila, marami pa, oh. Kanter, kalat. Talagang kahit na papaano, no? Kinakaril na ni kanter kahit na maliliit. Sa totoo lang, kanter, talagang wala nang isda eh. Malabo, kaya pinilit ko na lang yung kinuha. Wala pa sa kalahati yung binawasan ko doon, kanter, marami pa doon. Sabagay, hindi na masyadong lumalaki ang kanter. Halos sa ganyan na lang mga yan. Kaya kukunin na natin dahil yan ang nagpakita. At saka siguro ito ang talagang binigay ng Panginoon sa kay Kanter. Sabi ko nga, hindi ako nagpipili kahit na anong ibigay. Mayroon o wala, okay lang kay Kanter. Dami pa to ah. Kalat pa eh. Dati ginaganyan mo lang ito naalis. Sira-sira na itong lambat ko, Kanter, pero magaling pa rin. No, madam. Magaling pa, no?
Oo.
Madam.
Ang galing na ni Kanter.
Shout out ka na kay mister mo.
Shout out dyan kay Mami.
Kay love mo. Baka mainggit siya ngayon. <laughs>
Shout out naman dyan, guys. Guys, patulong guys, oh.
Talagang isda daw.
Oy, nahirapan din sila. Akala ko lang ako lang nahirapan.
Tatangkilik sila.
Nagpapatulong pa rin pala sila. Tinawagan nyo na lahat sana ng ano natin, Kapurok Ono.
Bahay.
<laughs>
Huwag na, wala nang matira sa'yo. Pag ano.
Dami yan, no?
Bye, guys.
Sarap kaingin yan.
Guys, sarap yung pangatlo, guys.
Oh, magpapangat din ako.
Pangat namin sa kamyas.
Meron na ako naluto doon, guys. Pero ay, sayang.
Ay, sayang.
Tawag ito, guys. Hindi ko papansin yung adobo manok, guys.
Ah, adobong?
Ano? Hindi ko papansin eh.
Ay, nako. Adobong manok, eh, papalit mo rito.
Ito masarap, kahuli.
Guys.
Masarap. Ano pare?
Kahuli, masarap. Sariwa.
Yan, kakakatay ng manok.
Sabi ko na nga ba eh.
Wala yung karne, palit na yung karne.
Oy, pamigay mo na yung karne nyo.
Kami, nagkatay ako ng native na manok, kaso hindi ko ipagpalit ito.
<laughs>
Ito na lang.
Oh, talaga. Tingnan nyo ang kanter. Malaking bagay din talaga si kanter nyo, no? Manok na, karne pa.
Ay!
Pipiliin pa nila to kanter talaga, no? Eh, talaga yan talaga, kanter talaga.
Walang sariwa, Kanter. Hindi mabayaran to. Basta
Wala, ang lakas ng araw, no? Matagal pa lilinaw to, kanter. Sana magkakaroon na ako ng GoPro. Para ma-update ko, mahirapan na naman ako. Cellphone na naman. Cellphone na naman. Pagdating sa bahay, ganun na lang, back to zero ako. Dating ginagawa ko na.
Yung sabi ko ah.
Ha?
Nabawas na nila.
Ay, ang dami. Hindi ko kinuha lahat. Nagtira ako para sa'yo. Oo.
Katanggisan lang, dami lang.
Nung nakita ko nasira ang GoPro, sabi ko, unti lang, eh, ano nyo sa lambat tayong papasok sa lambat ako dahil sira na lamang GoPro.
Uwi na.
Sayang din ang pag-upload. Hindi ko kinuha. Siguro isang bangka.
Kanter.
Oo.
Naman siya sa gusto mag-donate ng pag-GoPro para maganda ang video.
<laughs>
Wala yung magandang loob dyan.
Baka mayroon siguro ano yan, malaking bagay para kay Kahunter.
Maluwag naman.
Yung mga ibang bansa, no, nasa Russia, yan, high-tech pa ng mga GoPro nila yan. Nahirapan pa? Nahirapan pa kayo?
Rapan, may magtanggal.
Nahirapan pa sila.
Kaya akong patunan.
<laughs>
Ano ba natatama din ba ang bato na?
Oo ah, nalalambat.
Oy, Kanter! Kanter!
Oh, malapit na, tiyaga-tiyaga lang, malapit na matapos. Kala nyo ha. Pero pag nandun sa dagat na ako, siguro bukas pa ako matapos, Chong, no? Pag doon ako nag-alis.
Oo ah.
<laughs> Bukas pa siguro.
Bukas pa matapos, sigurado.
Ah, mga kanter, ito mga ganitong isda na maliliit talaga dito sa tabihan para may katuwang akong mag-alis. O tila mo si kanter ngayon, nagbibideo na lang. Sila na lang ang ina-upload, mga kanter yan, lima. Mga kanter sila ngayon, sila ang umanter. Kaya si kanter nagpapahinga ngayon, hawak-hawak ang cellphone.
Ay!
<laughs> Oh, thank you so much muli. Maraming salamat Panginoon sa mga blessing na binigay mo ngayong araw. Na sana araw-araw maging ganyan. Okay, watch na lang kayo, Kanter, sa mga susunod pang episode. Baka iba na naman siguro ang i-upload ko kung wala sana akong ginagawang Yung mga alaga ko na mababayaan kasi kung hindi, gusto ko sanang lalaot sa malayo. E kaso may alaga akong pinapakain, kawawa naman kung dito sila maasikaso, walang magpapakain sa kanila. Kaya dito lang sa tabi. Thank you so much. Sa muli. Ingat tayo palagi. Okay, Kanter, talagang natapos na. Clean up na yung lambat, wala na. Lang, pasok mo na yung lambat, alisin mo muna itong pana para ano. Para hindi sasabit.
Hindi ko alam.
Yan. O, ito. Teka lang.
Babangka pa ka?
O, pasok mo na sa bangka. Yan, alisin mo muna yung ano, yung lubid, lubid.
Halika muna, itong ano, lubid ng bangka. Ay,
Yan. Karga muna tang. Yan, ato ma. O, yan, o, yan. Yan, ganyan. Karga mo na yan. O, tapos kuha na tayo yung ulam nyo. Okay.
Oh, maano.
O. Yon. Kuha na kayong ulam nyo.
Kung minsan, yung maliliit,
O, pigna-pigna ka muna so siguro ayo. Tara, ko na mga tarin siya. O, pigna-pigna ka muna sunay. Ate-ate na kayo para makaulam din tayo. Salamat sa tulong. Okay, magtitita na kung guay. Ah, hati-hati na kayo. Ilan ba kayo? Lima? Apat? O, sige na. Paulam na rin tayo. Oh. Kanter. Uwi na si Kanter nyo. Dahil magdadaing pa siguro. John!
akin yung batya eh.
John! Mga kunaan mo yun, oh.
Yo, pa yung plastic dyan! May ayuda!
Ayuda daw.
Ayuda galing kay Kapitan!
Ah, papauwi na ako, Kanter. Iwan ko na kayo. Mauna na ako sa inyo.
Oy, may ayuda kami kay Kahunter!
Okay.
Maraming salamat sa Kahunter!
Okay lang.
Thank you.
Naway marami ka lagi makuha na may share mo ang blessing mo, Kahunter, lagi.
Thank you. Sana marami.
Oo, salamat din.
Huwag ka plastic! Wala kayong paglagyan.
Nasaan yung handle ng ano? Mauna na ako, Kanter. Thank you so much, Panginoon. Kahit na papaano, nakapag-share tayo ng blessing natin. Malaking bagay na rin na matuwang-tuwa si Kanter sa mga bagay na ganyan. Yan lang ang puhunan ni Kanter. Ang mag-share ng blessing sa mga taong talagang wala na, walang kakayahan makahuli ng mga ganyan. Thank you so much. Sa muli, manood na lang kayo, subaybayan na lang ang next na episode ko. Thank you, thank you, thank you.